O mga Dabarkads, mukhang hindi natuwa itong si Anjo Yllana doon sa pagpapalit ng lyrics ng kanta ng Sxbomb. Okay, inalis kasi siya yung Anjo Yllana, mukhang may pagtingin ginawang Jose Manalo. At ang sinisisi nitong si Tikboy na posibleng nagpapalit daw ng lyrics ay si Jose Manalo. Meron palang personal na galit itong si Anjo dito kay Jose at kinuwento niya yung buong storya. Yung misis daw ni Jose Manalo ngayon na dating dancer ng Eat Bulaga ay naging girlfriend daw ni Anjo for 1 year, sabi niya sa kanyang TikTok post. At ang parang pinapalabas niya ay inahas <laughs> daw siya nitong si Jose Manalo. Eh na nung habang nung sila pa, eh pinagagalitan daw ni Jose yung kanyang dating girlfriend daw at sinasabi na layuan na yang si Anjo dahil may asawa. <laughs> Eh, so yun yung pinapalabas na kwento ni Tikboy. At nung naghiwalay daw sila, yun, nagulat na lang din siya nung nagkatuluyan yung kanyang dating girlfriend at itong si Jose Manalo. At ngayon naman, maayos naman sila. May mga anak at maayos naman yung kanilang buhay pamilya. And para sa akin na, even worse, ay dinamay ni Anjo Yllana yung namayapa na na dating misis ni Jose Manalo daw. May inungkat pa siya na mga kaso before doon sa kay Jose tsaka doon sa kanyang dating asawa. Eh kaso nga, yung dating asawa ay wala na. Sumakabilang buhay na at hindi niya kayang depensahan yung kanyang sarili. So bakit pa kailangang idamay dito sa kwento ni Tikboy? Eh, kumbaga ano eh, mukhang may personal na hugot eh. Talagang masama talaga yung kanyang loob. Sinabi pa niya dito kay Jose, eh, napakawalang hiyang tao daw. Eh, ang bait-bait naman ni Jose Manalo. Kaya siguro, eh, ganyan lang magsalita si Anjo. Eh, baka dahil nga, eh, parang love triangle lang nangyari siguro. Ewan ko. Maganda magsalita din sana dito sila Jose Manalo, pero malamang ayaw na nalang palakihin yung gulo eh. Hindi na yan makikigulo pa at para patulan pa itong si Anjo. O, nagsalita din si Miss Ruby Rodriguez kasi itong post na to ni Anjo na pinapalabas na parang may binubunyag si Ruby na yung kabit daw eh sex bomb, ganyan-ganyan. Ito po ay fake news. Okay? Nagsalita na si Miss Ruby din sa kanyang Facebook account at sinabi po na hindi totoo yung mga naglalabasan na ganito. Si Anjo naman, hindi naman siya yung nagpakalat nito pero shinare din niya sa kanyang TikTok. So sana po, yung mga katulad ni Miss Ruby, huwag na nating idamay. Di ba nananahimik na po siya sa Amerika, ayaw po niya ng gulo, naging kaibigan niya si Anjo, naging kaibigan niya yung mga Dabarkads, di ba? Mahirap pong gumitna eh kapag lalo na eh mahaba yung inyong mga pinagsama. So please lang, wag na nating idamay yung mga tao na nananahimik na at wala na sa showbiz sa ngayon.
Oh, at nadamay pa sa mga kwento ni Anjo Yllana yung storya ni Val Sotto. Ang sinasabi ni Anjo, pinakiusap daw sa kanya dati ni Bossing na ipasok si Val sa Parañaque, o kaya daw naging konsehal kasi vice mayor nun si Anjo. O hanggang ngayon nakikinabang pa rin yung pamilya ni Val kasi naging konsehal si Wahoo, yung anak, tsaka yung daughter-in-law. Hanggang ngayon ay nagsisilbi pa rin sila sa Parañaque. O kaya kasi medyo naapektuhan yata talaga si Anjo kapag sinasabi na wala siyang utang na loob. O, maaring hindi kasi naiintindihan ni Sir Anjo yung concept ng utang na loob na ginagamit nating mga Pilipino. Okay, sabi nga ni Yorme Isko, ang utang na loob habang buhay yan. Okay? Kapag merong tao na gumawa ng mabuti sa atin at maraming naitulong sa atin, yung utang na loob natin sa tao na yun ay panghabang buhay. Pero it doesn't mean na susunod at susunod na lang tayo dun sa tao. It doesn't mean na hahayaan natin yung taong yun na abusuhin tayo. Walang ganon. At the very least, ay hindi tayo magsasalita ng mga bagay na sobrang negative doon sa tao na yon. At the very least, yung mga sikreto na pinagkatiwala sa atin, yung mga memories na pinagkatiwala sa atin na kayo-kayo lang nakakaalam, di ba? I will make sure na safe yon dahil nga may pinagsamahan tayo at may utang na loob ako sa'yo. At wala naman kasing ginagawa si Tito Sen dito kay Anjo. Kasi pumasok-pasok si Tikboy sa mundo ng political <laughs> vlogging. Asahan mo na na ang daming mga vloggers, isasama ka sa content nila. O kasi ano ikaw yung artista eh, at ikaw yung pumili ng side. So asahan mo na talagang aaraw-arawin ka ng ilang mga vloggers. Ganun talaga yung laro sa political vlogging at walang kinalaman si Tito Sen doon. Kaya hindi ko maintindihan bakit mo kailangang siraan ng siraan si Tito Sen at kung ano-ano pa yung mga sinasabi. O pagdating doon kay Jose, yun medyo mas ano ko pa, medyo mas naiintindihan ko pa kasi medyo personal yon between sa inyong dalawa ni Jose yon, di ba? Kung pakiramdam ni Anjo, natapakan yung pagkalalaki niya, o so sa kanilang dalawa yon, that is a personal matter between sa kanilang dalawa. And of course, side pa lang niya naririnig natin. Hindi naman natin naririnig yung side ni Jose tungkol dyan sa buong issue na yan. O pero yung mga katulad ni Ruby Rodriguez, katulad ni Val Sotto, na hindi naman nakikigulo sa usapan, eh wag na sanang idamay, di ba? Yun ang issue ko dito kay Anjo Yllana na pag sinasabing hindi siya tumatanaw ng utang na loob, di ba? Kasi ganun yung konsepto nating mga Pinoy na kapag ako ay tinulungan mo, the very least that I could do is hindi naman ako magsasabi ng mga masasamang mga bagay at sobrang negative na bagay laban sa'yo dahil once in our lives, eh natulungan mo ko ng husto.